Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! John Lloyd Cruz inilantad na sa publiko ang kanyang bagong girlfriend. Narito ang buong storya. Pinusuan ng mga kilig na kilig na netizens ang birthday greeting ni Isabel Santos para sa kanyang boyfriend na si John Lloyd Cruz. Bago pa bumaha ang pagbati mula sa mga fans at kaibigan sa social media, nauna na ang kanyang jowa sa pagbibigay ng mensahe para sa kanyang ika-apatnapu't isang kaarawan, June twenty-four. Nagpost si Isabel ng ilang litrato nila ni Lloydie sa Instagram na kuha mula sa mga recent trips nila together sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Nilagyan ni Isabel ng caption ang kanyang Instagram post na, "Mahal kita bae." Sa isa pa niyang hiwalay na post binati uli niya si John Lloyd, "Happy birthday beba. Wala ka na namang battery. Tawagan mo ako pag meron na." Sumagot naman si John Lloyd sa pamamagitan ng kanyang personal Instagram account, "And thank you bae for coming into my life." Dugtong pa niya, "Your love makes life a little less ordinary and carries me to a place where silence allows me to transform the greatness of astonishing pain and intolerable loss into an opportunity to be the person I want my son to see." Todo pasalamat din si Lloydie sa lahat ng ginagawa ni Isabel para sa kanya, kabilang na ang pagluluto nito for him. Matatandaang noong October, dalawang libo't dalawampu't tatlo inamin ni John Lloyd na magjowa sila ni Isabel na isang visual artist. Pero taong dalawang libo't dalawampu't isa pa umano naging magkarelasyon ang dalawa. "Si Isabel ay girlfriend ko, oo, boyfriend niya ako," pag-amin ni Lloydie sa Fast Talk with Boy Abunda. "Wala akong maikukwento. We're boring people, wala kaming maikukwento," aniya pa. Samantala dagsa naman ang pagbati mula sa kanyang malalapit na kaibigan at maging sa kanyang showbiz industry ay binati rin sa kanyang kaarawan. Matatandaang ang natapos din ang kanyang relasyon sa aktres na si Ellen Adarna na ngayon ay nagkaroon sila ng isang anak subalit nauwi din ito sa hiwalayan ngunit suportado ng aktor na si Lloydie ang kanyang anak mula sa aktres at hindi nito pinababayaan. Samantala mukhang maayos na ang buhay ng aktor na si Lloydie kahit na matagal itong nawalay sa showbiz industry dahil na rin sa gusto na niyang matahimik na buhay kung kaya naman hindi na siya bumalik sa pag-aartista. Subalit marami namang mga fans ng aktor ang labis na natutuwa sa kanyang buhay dahil finally maayos na rin sa wakas ang kanyang buhay kasama ang kanyang bagong karelasyon na si Isabel Santos.